Hi guys! It's me again, Johnson Ramirez. Good day po sa lahat. Kumusta po? At kung bago po sa aking channel, please like, share, and comment po. And then don't forget to subscribe. And then pindutin nyo rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bago kong video. Yon, pasensya po kanina guys. Medyo maingay sa paligid kasi merong ata nagpa-party-party. Nandito po tayo ngayon sa Patio Pacific, BORACAY. Kasi po araw po ngayon ng linggo, magsisimba po muna tayo. Pero after ng simba po, pupunta tayo ng D' MALL, BORACAY. And then pagtapos ng D' MALL, BORACAY, pupunta tayo ng Front Beach, silip tayo ng konti. And then punta tayo dun sa BOLABOG Beach, sa Back Beach po ng BORACAY. So see you again. Bali po yung D' MALL, siya po yung sentro ng pamilihan dito sa BORACAY. Pwede kayong bumili doon ng mga souvenirs, accessories, o kahit anong uri ng gamit na pwedeng gamitin nyo sa beach, mga pang swimming, tulad ng swimsuit, etc. etc. Tsaka meron din po mga restaurants, bars, tsaka mga ATM machines, pwede kayong kumuha ng pera doon kung gusto nyo. So yun guys, ang D' MALL de BORACAY dito sa isla ng BORACAY. Sana po tapusin nyo ang aking video.
Moments later. One eternity later.
So ayun guys, natapos na yung simba namin. So proceed na po tayo dun sa D' MALL. So update ko lang po kayo kung ano meron dun. Keep on watching! So ayan guys, papunta na kami ng D' MALL ngayon. Sige guys. Arriba Triskelion, BORACAY Island Council. Yan po ang kalsada papuntang D' MALL. Sa main road po tayo. Main road ng isla. So guys, nandito tayo ngayon sa BOLABOG Wetland Park.
Guys, nakikita nyo yung ano, yan yung entrance ng D' Mall dito sa road. Tara guys, pasok tayo sa D' Mall. Ito guys, papasok tayo ng D' Mall. Tingnan natin kung may mga open talagang businesses na ngayon. May mga open naman. Si paring astronaut. May money exchange. Hobbit House, BORACAY. Meron din Ferris wheel. Ito guys, mga restaurant. Palabas tayo guys ng beach.
Moments later.
Tara guys, proceed tayo sa ano, sa BOLABOG Beach, sa back beach kasi nasa front beach tayo ngayon dito sa Barangay Balabag. Kasi po yung D' Mall nasa Station 2 ng front beach.
One eternity later.
So guys, nandito tayo sa ano, sa kalsada papuntang BOLABOG Beach. Bali back beach na siya ng BORACAY. Yan guys, malapit na tayo palabas sa BOLABOG Beach. Alright guys, ito na yung BOLABOG Beach. Ayan guys, nakikita nyo, medyo malakas ang hangin dito ngayon sa BOLABOG Beach kasi madalas naman talaga malakas ang hangin dito. Dito kasi madalas ginaganap din yung mga kiteboarding, parasailing. Salamat po sa panonood.